Thank you, thank you. Yeah. Come in, come in.
Ito na ulit.
Merry Christmas!
Ito yung date ko eh.
Hi! Hello!
Angrydobo Resto na pagmamay-ari ni Judy Ann Santos dinagsa ng mga sikat at kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Nitong linggo December twenty-two ay ginanap ang isa sa inaabangang event sa resto ni Juday na Angrydobo's Chef Night twenty twenty-four kung saan ay imbitado ang mga kilalang personalidad sa showbiz para tikman ang mga special dishes at ipinagmamalaki ng kanilang resto na mismong si Juday ang nag-prepare at nagluto. Iilan sa spotted ang Asia superstar na si Kathryn Bernardo na agad sinalubong at winelcome ng mag-asawang Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Naroon din ang celebrity couple na sina Miles Ocampo at Elijah Canlas maging ang rumor couple na sina Dominic Roque at Sue Ramirez na magkasamang dumating sa resto. Super nag-enjoy naman ang mga special guests at diners sa ginanap na Angrydobo Chef Night dahil mismong si Juday nga ang nagluto, nag-serve, at nag-explain ng kada meal course na inihanda at ibinigay sa mga nag-fine dining. Narito panuorin ang mga kaganapan sa Angrydobo's Chef Night twenty twenty-four.
We offered you our appetizer board. It is something na medyo filling, but all of those are, all of the recipes, all of the things that you taste with Chef Sonny. Chef Sonny Mariano has been our chef consultant from day one of Angrydobo. He has been helping me. Thank you, thank you. Yeah. Come in, come in.
Ito na ulit.
Merry Christmas!
Ito yung date ko eh.
Hi! Hello! Si Bulinggit!
Oo nga, si Bulinggit.
Congratulations, babe. I'm so proud of you.
Oo nga pala, congratulations.
Thank you, Kuya.
Hindi nga kami kumain ng buong Ready kami.
Oo. Ano oras ready ka? To have it with um, bone marrow butter, pandesal toasties.
Hi, hi. Hello.
Congratulations.
Congrats.
Congratulations.
The Heads are here.
Support.
Hey, Welcome to Angrydobo.
Nights in a row. I am now on my second seating for my last chef's night for the year. Hi! Naiiyak ako sa tuwa. Huh? My cast members are here. Hello, everyone!
Hi!
The reason they are my cast member, my babies. Sila ang uh, the people behind every chef's night.
Puso.
Ang puso ng Angrydobo, sila ang pumoprotekta. So we are on our last chef's night for the year, and hindi to possible if it weren't for them. And here are my guests for this year. There's Ra. There's Ra. Hi, Ra.
And Doctor Ivy is there, Dom and Sue is there, Kathryn is there, and Lucho's there somewhere. And we have lots of organic guests. Meron pa kaming guest na galing ng Cagayan de Oro, only for the Chef's Night. And yung group niya na galing pa ng London. Feeling ko naman hindi dahil sa Chef's Night, but ito yung plinano nila, so I'm just so touched. Pero syempre, panoorin niyo po ang Espantaho sa December <laughs> twenty-five. Merry Christmas! Tignan natin mamaya kung ano pang energy ko after nito. Pero, masaya-masaya ako. Angry! Alright!
Kitchen. Doctor Ivy.
For your first course, they have boards. This is um, a sesame crackers made.
Makita natin yung mga celebrities. Yeah, nandito sila. Ito. Si Sue Ramirez, tsaka si Dominic Ochoa.
You can also have it with the brown um, butter bone marrow.
Judy.
This uh, some toasties. You can also pair this
<laughs> Hi. Si Ryan Banks. <laughs> Ay, singgit nga pala yun.
Grabe naman sa
Yan na, si Sue. Ay, hindi ako mabubusog.
At malalim ang mabibigat ang mga ihahain natin.
May, may mas bibigat pa ba sa akin? <laughs> Ah, kailan ba? December naman. Tama! Anniversary natin. Tama, nag-anniversary kami. Oh, December yun. Yan, si Miles. Yan, si Miles Ocampo. Si Miles. Super ganda ni Miles.
Hi! Good evening!
Hi, hi! Ayan. Super ganda!
This is your first course for tonight. These are sesame seed crackers. Yeah. Ay, bakla ng Pokemon.
Sorry naman. Hindi ako masyado.
Sabi-sabi na lang naman.
Yes.
May, I'm sure naman sa mga Pokemon may bakla dyan. So, this is sesame seed crackers. This is the bone marrow butter. This is calamansi curd, longanisa cream cheese, and bacon chili jam. This is meant to eat in one dunk. It's chicken liver pate on uh, pie tea with pep pink peppercorns and pickled green mangoes. This is your tinapa mousse on puff pastry and pandesal toasties to pair with all the jams that you have.
Sige, spell ko yon.
Enjoy!
Nabusog na ako. <laughs> Ganda niya.
Isang subuan daw.
Ang siste, hindi ko na, ang siste, hindi ko na siya nakita kasi nakareko.
Alin na yung sasubuan?
Yun lang na ano ko, isang subuan daw.
Ah.
Ito.
Screenshot na lang tayo sa live.
Nag-screenshot ako.
Yes.
Nag-screenshot ka sa live.
Yeah, teka lang. Ito, katabi-katabi lang namin, no?
Ay, pipicture ko.
Sue Ramirez, tsaka Dominic Roque.
Na ano pa ako eh, na na-starstruck pa ako.
Samantalang, samantalang ang siste, hindi ko nakita. Nakaganon kasi.
Hindi na-starstruck ako eh.
Si Miles, ang ganda rin ni Miles, oh.
Asa, stop muna natin ito.
Kumain muna tayo.
Kaya natin.
Hindi, pwede naman to eh. Subukan natin to sinasabi nila. Ito daw isang subuan.
Oo, isang subuan daw.
Cheers, heart. Hawakan mo sa'yo to.
Ano, subo ko na.
Nasubo mo na?
Ano ba to?
Hindi pa, ayun oh.
Ang bilis mo naman.
Welcome.
Cheers muna, cheers.
Cheers.
Enjoy kayo ha. Sa restaurant.
Uy, ano ba? Kumuha Tinignan ko na eh.
Cheers. Ang dami mong ano.
Cheers! Ay, wait lang.
Cheers.
Picture tayo.
Yeah. Isang subuan daw to literal.
Hmm,
Ano, chi, ano? Liver pork pate.
ilan scale mo?
Ay, ito pala.
Cheers!
Kaya ba itong isa?
Siguro, kaya.
Ay.
Um, hindi. Mm, sarap. Masarap. Parang gusto ko siya matagal.
Hmm. Dapat tayong drinks.
Ha?
Hmm, sinubo natin isang bunga ba?
One, two, three. One, two, dito ka.
Hindi ka hammer din na.
Kasama.
Tama.
Ikaw nga muntik hindi makasama.
So, babay na muna. Kakain na muna kami. Teka, isa pang ano, sulyap kay Dominic Roque. Ayun, Dominic Roque and Sue Ramirez.
First po, free of charge. Then, at, at, uh, meron din po kasama red, white, or white.